Nakita ko po na dinala sila sa ano, ah, sa Mount Badjang. Ah, hindi ko po alam kung anak ko ito kasi ilang ah, ilang gabi na hindi nakauwi ng anak ko, mga lods. Ah, sobrang sakit po talaga na wala, hindi po nakauwi ng anak ko. Baka ano nang mangyari sa kanya. Kasi po uh, yung araw na yun na nag-aral pa, ah, hindi ko alam kung ano yun. Hindi kasi siya nakauwi. Baka inabangan dun sa eskwelahan yung ano niya. Oh, ayan mga tulbo. Isang mapagpalang araw po. Ah, pasensya na po sa ah, hindi ko man na nadala lahat na yung mga gamit ko. Ah, hindi ko nga ato, ano, hindi ko na alam kung nasaan yung ano ko, kalo ko. Ah, nagpunta lang ako dito, nagmamadali po akong punta dito sa Mount Badjang kasi yung as hindi pa ako mag-umpisa mga lods, ah, eh, magpapasalamat po muna tayo sa Panginoon na ah, ma, walang masamang mangyari sa akin ngayon. No? Ah, ah, sa lahat ng mga solid supporters ko po, sa mga uh, silent supporters ko po, maraming salamat po sa inyong lahat, no. Ah, sa ngayon po, humihingi po ako ng uh, prayer sa inyong lahat, no. Kasi uh, yung last video ni ano ni Edwin, nakita ko po na dinala sila sa ano, uh, sa Mount Badjang. Ah, hindi ko po alam kung anak ko ito kasi ilang uh, ilang gabi na hindi nakauwi ng anak ko, mga lods. Ah, sobrang sakit po talaga na wala, hindi po nakauwi ng anak ko. Baka ano nang mangyari sa kanya.
Kasi po, uh, yung araw na yun na nag-aral pa, uh, hindi ko alam kung ano yun. Hindi kasi siya nakauwi. Baka inabangan dun sa eskwelahan yung ano niya. Kasi nakita ko po yung last video ni Edwin na may bata po na ano, na dinala po, no. Baka anak ko yun. Kasi bilis po ako nakatakbo dito, no, na uh, pasensya na po talaga mga lods. Bilis po akong pumunta dito sa Mount Badjang kasi nakita ko yung last video ni Edwin na may uh, yung mga bandido may dalang ano, bata. Kasi yung pangalan ng anak ko is Budoy po. Pasensya na po talaga mga lods, no. Ah, uh, baka ito na yun mga lods. Pasensya na po talaga, no. Ipag-pray niyo po ako ngayon na maligtas ko po yung anak ko mga lods. Ah, sa lahat ng mga ah, tumitingin po dito, no, sana matulungan niyo po ako. Ah, mailigtas ko yung anak ko. Ito po ngayon, no. Sana kakayanin ko po ito ngayon. Ah, sa lahat ng mga ano, tulungan niyo po ako kung saan banda yung ano po dito sa Mount Badjang. Kasi yung Mount Badjang po mga lods is sobrang laki po. Hanggat kaya ko po ito, gagamitin ko po ito yung ano ko, ah, itim na cross po. Ah, kayo na po ang bahala sa akin mga lods. Tulungan niyo po ako mga lods na mahanap ko yung anak ko. Kasi ilang gabi na hindi nakauwi sa amin. Nakita ko po yung upload ni Edwin, no, na uh, yung una siya ang nadakip, tapos uh, inuutusan pa po niya yung ano, yung kasama, yung mga alaga ni Commander Gangis na kumuha ng ibang tao. Kaya po mga lods, umpisahan ko na po ito ang Parang may nakikita po ako dito ng ano mga lods. O ayan, isang tao po mga lods. Ayan po mga lods. Sobrang lalim po dito. Ah, dalawa po yun. May nagsisinyas na, nagsinyas po yung isa. Mga lods na. Ano kaya? Ano to? Ayan po mga lods na sobrang. Ano po dito no?
Ah, sana yun po is. Ah, hindi ako gumamit ngayon ng baril. Baka ma maalarma sila mga lods, no. Yung ano ko lang po yung ginamit ko yung kapangyarihan ko. Parang may dumadaan dito mga motor mga lods. Ayan sa Mount Badjang mga lods. Ah, sana po matuntun ko na po yung saan nila dinala yun. Kasi po yung Mount Badjang mga lods is sobrang laki po. Sana po lahat ng mga nanonood sa video ko, no, ipag-pray niyo po ako kung ah, na hin- walang masamang mangyari sa aking paghahanap, no, sa aking anak, no. Sana makita ko na ng madalian kasi nag-aaral pa yon. Kasi parang kinakabahan talaga ako na anak ko yun. Pag nakita ko yung video ni Edwin na ah, nandun sa Mount Badjang. Sakit man sa kalooban ko pero hahanapin ko talaga yung anak ko. Mailigtas ko lang po sa kanya na walang masamang mangyari sa kanya mga lods. Kasi nag-iisang anak ko lang po yun. Kami lang pong dalawang nag uh, tutulungan po sa ano ko, sa bahay namin. Nag-aaral pa po yun.
Ah, sa lahat ng mga ah, Team Pogi, no, ah, shout out po sa inyong lahat po, Dol.
Maigi na maigi.
Dito lang sa mga paligid. Ah, Kuya S G, tulungan niyo po ako na mahanap yung anak ko, mga Kuya, Kuya S G, Kuya Buds, ay Kuya Dax.
Tayo. Ang dati na makita, papatayin nyo.
Talaga itong mga hayop na ito. Uubusin ko silang lahat. Ako ang kaharap niyo. Bakit niyo ginalaw yung anak ko na wala namang kasalanan sa inyo? Mga hayop kayo.
Commander talaga. Inot. Ito talagang gawin.
Hayop talaga yung si Commander Gangis. Y- yung pang nag-ano.
Commander Erwin. Bantayan natin ito mabuti.
Dito lang po sila sa malapit siguro. Ayan po, may, may nakita po ako. Mga lods. Do, do, do. May dalang itak po.
Bata! Ah!
Parang tatlo sila dito o apat.
Bantay kayo dyan!
Hayop kayo mga bandido kayo.
Ah!
Yan po, may, may ano pa dito, may isa. Sobrang dami nila dito mga lods. May isa pa dito pala, tatlo sila dito mga lods. Yung isa pa nandun, no?